Matagal nang tinutugis ng mga otoridad si Adelaida Morandarte. Wanted si Morandarte dahil sa pagiging mastermind umano ng grupong nag-i-issue ng mga tsekeng walang pondo. Ngayong linggo, panibagong biktima na naman ng suspect ang lumantad sa mga pulis. Ito na raw ang ikalabing isang biktima ni na Morandarte. Aabot sa tatlumpu't apat na libong pisong halaga ng produkto ang nakuha ni Morandarte sa biktimang ito.
Sa ngunyan po, uh, padagos pang uh, pigahanap ang uh, persona kaini na kung saan po uh, palipat-lipat man ini ning uh, lugar na pigiistaran.
Sa ngayon, tumutulong na rin ang National Bureau of Investigation para mahuli si Morandarte. Naaabot na raw sa tatlong milyong pisong halaga ng paninda ang kabuuang nakuha. Nakilala na rin ang mga iba pang kasamahan ng suspect na sina Celerina Rosal at Monico Morandarte. May dalawang suspect pang hindi pa nakikilala. Nasampa na sila ng mga kasong syndicated estafa at paglabag sa Batas Pambansa bilang twenty-two o Anti-Bouncing Checks Law.
Actually, we consider this case solved the moment we file it with the prosecutor's office, ano? And then, antayin na lang natin na magkaroon ng preliminary investigation. After that, uh, hopeful naman tayo na ang magiging resolution ng prosecutor ay favorable.